Alam nyo ba na mas maraming istasyon ng Intsik dito kaysa sa istasyon ng mga Pilipino? Pagdating sa istasyon ng radyo, tara, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo. Pero bago ang lahat ay mag-intro muna tayo. Yan po yung ano, West Philippine Sea yan, yung dagat na yan. Pakita ko. Hanap tayo ng istasyon.
祖辈教给我们就是 所谓的堂堂正正的中国人嘛。
O yan. Yan.
那你当一 个中国人，你有中 国人的责任啊，你要爱 国家。
Yan siguro, diyan siguro yan. Diyan siguro yan, yung nagsasalita na yan.
能嘛？我靠这样，我能帮忙就帮忙。我我希望这个同志过来。涂三步又回到车辆川流不息的继续他的工作。
Ito, hindi ko rin maintindihan to.
后边 老婆就注意风月呀。
Ito pa.
这下层社区的比较对人依赖的这样一个呃障碍啊，因为呃，如果我们在中医的过程里面啊依赖人，然后。
So yun po, hindi ko po talaga alam kung yung mga nagsalita na yon, kung Vietnamese yan o Taiwanese ba yan. Hindi ko rin kasi alam ang salita nila eh. Pero ang pagkakaano ko lang dyan, parang Intsik talaga. Baka dyan talaga yan sila sa laot na yan. Basta wala pong Pilipino na ano na istasyon akong nadaanan dito. Uh, senior ko lang po yun, yung mga naririnig namin sa radyo namin. Araw man o gabi, parehas lang po yun dito. Kaya totoo siguro yung balita na may mga Intsik talaga dyan sa laot na yan. Napakaganda po ng lugar namin. Wala pong lindol dito. Ang panganib po dito sa amin, yan dyan yung sa laot, yung mga hindi namin maintindihan magsalita. Na parang minsan kahabulan ng mga gobyerno natin. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Paalam.